Nakasagasa ng aso. Ang bigas oh, na nakatag. Daghana ra ba ani oh? Usa naman ni ka lugawan?
Nagkuha ng iro gud.
Unsa na ikaw may na sila si ate? Napangos? Wala ka na piyang? Para asa pa man day ka?
Sab ah.
Saba? Pila kilo imong bugas? Ipalit.
Di papalit mas kong mama 5 ram na ka kilo.
Inya pila na nabilin?
Balo.
Ha?
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Yan po ang panahon dito ngayon. Yan na, sobrang itim yung kalangitan. Bago lang huminto ang ulan, kaya palagi kami nga go, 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 go. Yan po, mamaya umulan naman ito. Abangan din ninyo, tatlo ang vlog namin kanina. Sinulit namin ang oras namin kanina na hindi pa umulan. So yan po ang kalangitan ngayon, no? Parang kaulanon na po. So padayon ra gihapon ta. Paingon nami uli, medyo hapon na. Itong kalsada na binabaybay namin patungo sa bundok dyan sa unahan. Yan, napakaganda po yung tanawin kahit makulimlim. Pagdating natin dyan sa paanan ng bundok, kumanan kami patungong Ilihan. Dito kami dumaan para ma-refresh tayo konti sa mahabang biyahe kanina. Napakaganda po yung tanawin dito. Shout out sa inyong lahat. Samahan nyo kami. Yan po, patuloy kami. Yan ang laging umuulan dito ngayon. Shout out nila ni Miss Ilse 130, Ate Nida sa Atin's Grace, shout out. Ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, ang El Shaddai Family of Singapore, Ma'am Reggie de la Vina, shout out. Ni Ate Ami Davidson, ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, nila ni Sir G sa UK, ang Sigador Family, shout out. Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Miss Jal sa Davao, Ernie Amora, si Sir Danilo sa Polomolok, ni Ate Mercy Humbert, Ate May sa Macau, Ate Nairi Birds, shout out. Nila ni Sir Albert Apilado, nila ni Noel Imbong, ni Ricky Castillo, ang Charity Supporters Group nila ni Sis Bia Pascual, shout out. Ang Lao Sisters, shout out sa inyong lahat dyan. Ni Ma'am Linda Colex, shout out. Sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, shout out sa inyong lahat. Dito banda, may napansin kami, may bigas na tapon sa kalsada kaya napahinto po kami.
Ayan boy, anong sa bro? Unsa na nayabo?
Kasi kay nakuha ng motor sa kuan
Bugas na ano. Laglag. Nakasagasa ng aso. Ang bigas oh, na nakatag. Daghana ra ba ani oh? Usa naman ni ka lugawan?
Nagkuan ng iro gud.
Naon sa na ikaw may na sila si ate? Napangos. Wala ka na piyang? Para asa pa man day ka?
Sab ah.
Saba? Pila kilo imong bugas? Ipalit.
Di papalit mas kong mama, 5 ram na ka kilo.
Inya pila na nabilin?
Balo.
Ha? Kaluoy po na nakasagasa ng ano aso. Natumba si ate yung bigas na binili.
Ikuan na siya kay nagmasakit yung mama.
Kay na natumbahan pud ko maguwang nga PWD ba niya.
Oo, nay, may gani kay.
Di na mo siya kabarog na kung gipalit og diaper.
Na palit kag diaper, nagapit na po kag bugas.
Tama.
So ang nabilin pati na lang gamaya.
Dira.
Oh, mga kuan na lang ari ko na ate be. No, nakatag ay.
Buslot ra bang sir.
No, gamay na kay nabilin.
Isudlan na nako. Ibisod ako sa kubag.
Oh, taga Saba si ate. So ate, ate, oh, makadrive pa ka? Okay pa ka?
Ambot ma asuwayan lang nako eh.
Kanang pahatod lang ka ni
Patabang lang oh. Kamao ka mo drive daw.
Dudo. Oo, ako nang bata sir.
Oh, siya lang pa drive oh. Ah, ate. Imong bugas, tagaan lang tikag para kag bugas. Eh, palit bugas ate, usab ate na 1,000 ate oh. Kay gamay naman lang kay na. Na.
Salamat kayo, sir.
Ah, kinsa di pangalan mo ate?
Milan ni Baldicantos.
Ya, minyo na saga. So ang
Nya ako laging mama kay tiguang na senior niyang nahitabo man gud niya gabi kay naa man ko igsuon nga PWD kanang giatake, nagmaintain siya tambal niya. Ang hitabo niya kay pag-atake niya gabi eh, natumbahan akong mama niya. Antes akong mama tiguang na kaayo, daot pa gyud. Di na hinuon kabangon.
Oo.
Mao to niya maglisod naman gid siya, amo gyud gipahilot ganina. Maglisod naman gid siya og kanang kuan kaning ultimo mangihi mo to nga ako na lang gi kuanan og diaper lagi para makaihi.
Asa ka nagpalit og diaper sa ilihan? Nga naghapit na lang bugag bugas.
Wa oh, para sa ilaha kay mga tiguang baya niya way nagbuhi.
Ya unsa? Oo. So luoy kayo kay ang bugas nakatag taon sa karsada. So magamping sa iro ate, kay kaning iro ang usa gina sa delikado kay makaligis ta. Magsimplang kita. So ang bugas niya mga usak mga 2 kilo na siguro nabilin sa lima. Ay pahatod lang dong kamao man ka mo drive lang no.
Hatod ka do. Okay, okay ra ang motor no.
Okay.
Tanawa testing eh.
Tangtang.
Murag okay ra man siguro imong motor, hinay ra kay imong dagan.
Testing eh daw do.
Ang hinay ra man jud ko padagan, sir.
Oo, na ang iro lang.
Ang iro lang gining likay ko sa iro niya.
Paano siya gamay?
Nimbalik man ako na lang ginuntang gipugngan ang nobela ba niya ang nahitabo. Agi madaoy na naumod hinuon akong mama, may gani wa masamad.
Mugid mataban gid
Sige, salamat kay ani sir ha.
Ha? Okay, naagi ra sad me, lang biyahe me. Tinga abi na mo naunsa. Ah, ato na me.
Sige sir, salamat sir. Ah.
Yan po guys, <laughs> kawawa po yung bigas na ano po sa kalsada.
Ihatod ni ate. Ya, makabitang ra ka.